Maagang gumising sa umaga, meron na namang parcel pinadala. Nung babayaran ko na sana, nung dumukot wala palang kwarta. Napatay, stupid. <laughs> What's good, you mah geng geng? Today is the day we are going to the unboxing, being the unboxer, the series of the part 7, kasi pang pitong araw na to sa 1 week. Ha? Stupid. <laughs> Okay nga guys, maagang maaga pa, alas 10, tirik na tirik yung araw. Bakit ba ako nandito? Kasi nakakaganda na to ng skin, ng init ng araw. Pero pag bandang mga alas 12 na to, nakakasama na siya ng loob. <laughs> Ang parcel na ito ay galing pa kay Christian Guerra. Maraming maraming salamat sa'yo. Nakakatakot yung pangalan mo, sir, ah. Galing pa to ng Zambales, Subic. Buksan na natin to kasi madalian lang to. Tirik na tirik yung araw eh. Baka maging itim ako eh. Itim na gali ko daan. Hala ka. Kung napapansin nyo, ang background ko ay ang aming tindahan kasi hindi ko naman na-flex yan. Nandiyan kayo ngayon sa sagingan. Tapos dito ako, may magdaan dito mga motor. Dapat dito lang para pag magdaan, cut! Wala na. Play ulit. Okay, dito na guys. Oh, damit. Uy, bakit may magmukha ko man to? Grabe naman talaga si sir. <laughs> Pinawisan ako ng maraming singot. Maraming nagtatanong sa akin, bakit ako marunong magbisaya? Ang nanay ko, Bisaya ang kalahating pagkatao niya, Bisaya. Uy, ako yan guys, oh. Ayan, oh, tingnan nyo ba yan? Klaro ba? Andiyan pa, oh. Kung sa likot, wag na lang ka maglikot. Napatay. Guys, kung gusto nyo magpagawa ng customized shirt, PM nyo lang yung page nila. Guys, marami akong nababasa sa comment section na sana daw, hindi daw ako magbago. Tulungan nyo lang akong ipaalala sa sarili ko na, ayun, mag-maintain lang tayo sa pagpapasaya. One of these days, guys, makikita nyo yung ipopost ko to ng suot ko to. I love you guys. Kay Christian Guerra, maraming maraming salamat, sir. Thank you so much. I hope you like this video. Nawawala sa camera, bumabalik, gumigitna. Ang importante, nasa gitna tayo ng ating pagsubok at hindi tayo sumusuko, okay? Express your goal like express mine. Stupid. Ha! <laughs>